Bahagyang bumaba ang presyo ng iba't ibang klase ng gulay sa Sangitan Public Market, Barangay San Isidro, Cabanatuan City. Sa kasalukuyan, ang presyo kada kilo ng pangpakbet na gulay tulad ng kamatis ay nasa 10 pesos lamang. 40 pesos ang kamote, 60 pesos ang okra, 60 pesos rin ang ampalaya, 100 pesos sa sigarilyas, 40 pesos sa talong at 40 pesos rin sa siling berde. Habang sa presyo naman ng mga gulay Baguio kagaya ng sayote ay nasa 25 pesos lamang ang kada kilo. 60 pesos sa patatas, 50 pesos sa repolyo at 50 pesos rin sa carrots. Ang caulieflower at broccoli ay pumapatak lamang sa presyuhan na 60 pesos ang kada kilo at 100 pesos naman sa red bell o siling pukinggan. Ayon sa ilang tindera, bumaba ang mga presyo ng gulay 5 araw na ang nakalipas. Ngunit posible umano itong tumaas sa Holy Week.
Pero sigurado po magmamahal dahil magmamahal na araw. Mga next week.
Kasama si Elsa Navalio, Carmel Joy Miguel nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.